Gandang gabi po ulit. Ito po yung ano, yung tinanggal ko na ano, kulugo. Kung naaalala niyo po yung dating binidyohan ko, ito na yan oh. Manipis na siya oh. Di ko kasi masyado natututukan to. Nasa trabaho ako. Dapat pag-apply nito, dapat mga sa isang araw, mga 6 na beses lagyan to. Minsan sa isang araw, isang beses lang nalagyan, kaya hindi masyadong natututukan. Pero kung lagi ko itong natututukan, dapat sa loob ng ano to, 2 araw tanggal na talaga to.
Five. May pagkaka.
Ito po manipis na oh, dachan. Kaya mga iganyan mo. Oh. Tuklap na po yan oh. Oh.
Ayaw niyo kasi maniwala.
Yun, tuklap na. Nasunog na nga yung paikot niya oh. <laughs> Gawa nitong
Ayaw niyo maniwala.
Gawa nitong bonil, nakakasunog po talaga to. Yan oh. Malaki po itong anong to, malaki talaga, malaki tong kulugan niya na to.
Ako.
Malaki to. Kaya inabot ng ano to, ilang araw to? Mapdi. Parang palimang araw yata ngayon to eh. Pero kung natututukan ko talaga to, dapat 2 araw lang. Kasi yung sa anak ko, 2 araw lang inabot eh, natuklap na siya. Yan nyo po yung unang ano ko, unang video ko nito, nakaano pa siya, nakabukol pa siya. Manipis na nga to. Manipis na siya oh. Ito lang ang ginamit ko, bunil. Oh, maganda talaga gamitin tong ano, pang tanggal ng kulugo. Hindi ko naman to dapat alam talaga. Kaso lang nung tigtry ko sa anak ko na lagyan yung kulugo niya, inabot lang 2 araw natanggal. Kaya pati itong sa pamangkin ko, linagyan ko na rin.
Bango ng kilikili mo, wala. Amoy.
Ah, bukas na tanggal na to bukas. Tuluyan na to matanggal. Mawala. Mapdi chan. <laughs> Ito mo kasi pag natuklap na yung kulugo, tapos applyan mo, natuklap daw to kanina eh. Pag natuklap to tapos applyan mo, mapdi talaga.
Iyak na dalawa sila.
Iyak na daw si boss.
Pero okay na to kaysa pasuin, mas mahirap yung paso, hindi niya kakayanin. Buti nga na-discover ko tong bunil na to pang ano, pang tanggal sa kulugo. Kaya pag sa mga bata, pwede na ito.